Sa bisa ng search warrant na ito para sa iligal na droga, hinalughog ang bahay na ito sa Barangay Maon, Butuan City ng mga tauhan ng Butuan C P S one, katuwang ang P D E A. Inaresto ang dalawang lalaki na kinilala na sina alias Patok, singkwenta anyos, na siyang subject ng search warrant, at si alias Boards na kwarenta y uno anyos na batay sa impormasyon ng Butuan P N P ay parehong drug surrenderee. Sa operasyon, nakumpiska ang tatlong sachet ng hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na walong gramo at nagkakahalaga ng fifty-four thousand four hundred pesos, gayon din ang mga drug paraphernalias. Kasalukuyan namang nasa kustodiya ng B C P S one ang dalawang naaresto at ang mga nakumpiskang ebidensya para sa tamang disposisyon. Bunga ng patuloy na pagpapaigting ng kampanya kontra iligal na droga, unti-unti nang nakikita ang pagbabago sa ating bansa tungo sa ating ligtas at bagong Pilipinas. Mula rito sa Police Regional Office thirteen, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrol Woman Lizelle Mola. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.